Wow! Ninduta na sa ako ang motor, oy! Kompleto na gyud tanan ba? Nanay ligid, nanay side mirror. Basta ninduta na gyud bay. Kay katong gahapon nga motor nako, gikras na mong gulin. Malason makaignaong tos gulin, oy. Trapuhan na nako niya akong motor bay. Kay nindot ra ba kayo niyo? Kompleto na ba kayo ni bay? Oh, 1020 cc na dahil ni akong motor karon, ha? Napay side mirror nga nindot kaayo. Be, sakyan na nako, be. Kay aron mo padagan ako. Kay butang sa nako ni akong trapo diri sa ubos. Diha. Dapat yung ko'y krang bay. Susian daw nako, be. Sige daw, be. Ako daw ang pandaron, be. Brrrr. Gwapuhag andar sa akong motor, oy. Brrrr, brrrr, brrrr. Brrrr. Kusuga mo aso sa akong kamot, oy. Brrrr. Kusuga na mo dagan ano, oy. Brrrr. Bangking ko bay. Brrrr, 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 brrrr. Ay, kapuya sig motor-motor oy. Kapoy kaayo bay, mopahuway sa tingali ko. Moatos ako sa unahan kay mangita kog pagkaon ako. Istan sa nako ni. Ah, pagkaninduta jud niya ko ang 1020 cc oy. Oh, kapoy man day sig motor-motor di ay. Mangita sa kog pagkaon tingali kay gikapoy naman ko.
La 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 la. Hala, naaday si Bunjing din nagmotor-motor sapa. Bantog ra day wala na pud sa tulay kay naa na pud day diri sa sapa. Lagot kayo gahapon na piang ko, wala pa ra mauli ako ang piang, sakit pa kayo ko ang lubot oy. Ay, gusto. Kawaton din ako na iyang motor di ay. Ako na po'y magmotor-motor, aron sugton ko ni Baliling. Tama nga teknik. <laughs> Hala, wow na kay motor ni Bunjing bay. Naa na may ligid bay. Gahapon, wala pa man to'y ligid. Wow naman kaayo. Ako ang sakyan be. Pandaro na kong motor ni Bunjing be. Ako sang susian. Vroom. Ako sang kerangan. Hala, nindutan ni yung motor ni Bunjing oy. Ibangking beng.
Hoy, Gulen! Ano imo man ang gisakyan akong motor? Bantay lang karon ha.
Bonjing!
<laughs> No, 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 no.
Ah, bantay lang jud ka, Gulina ka.